Guys, tandaan nyo pa ba nung nagsaing ako gamit ang suka? Ito nga pala yung nagpabago ng buhay namin. Medyo naparami nga pala yung sinaing ko kaya marami natira. Kaya inabot na kami ng dilim, hindi pa rin naubos yung sinaing namin. Umaga ko nga pala to sinaing kaya dapat panis na to. Pero dahil may suka nga pala to, iaabot to ng ilang araw. Nilagay ko na nga pala muna to sa rep, baka kasi langgamin. Kaya pagsapit ng umaga, nilabas ko na to. Ipapalamig ko muna at gagawin kong sinangag. Kapag kasi niluto agad to ay magtatalsikan. Matigas nga rin pala to kaya mahirapan ako magluto. Kaya idadaan ko muna to sa tamang proseso. Habang pinapalamig ko nga pala yung kanin, lumabas na ako para bumili ng ulam. Dahil sinangag nga pala yung lulutuin ko, masarap to sa mga prito. Nakakita nga rin pala agad ako dito ng malaking talong. Bumili na nga pala ako dito ng apat na talong para tigdalawa kami ni mama. Ganito yung mga masarap iulam lalo na umagahan. Bumili na nga rin pala ako ng hotdog kasi hindi kompleto araw ko kapag hindi ako nakatikim ng hotdog. Pagka uwi ko nga pala, may nag-aantay sa akin. Mga followers nga pala namin sila. Shoutout nga pala sa mga taga P six dyan. Bumili nga rin pala sila ng maraming pulburon. Kaya maraming salamat. Sayang wala pa akong sticker. Pag uwi ko nga pala guys ay malambot na yung kanin. Kaya lulutuin ko kagad to. Sakto hindi pa ako nakain. Dito ko nga pala lulutuin to sa malaking kawali. At bago ko nga pala isalang to ay dinurog ko muna yung kanin. Para mamaya hindi na ako maghalo sa kawali. Nakakasira kasi yun ng mga sandok. At syempre hindi nga pala matatawag na fried rice kapag walang onion. Tatlong bawang nga lang pala iluluto ko kasi hindi naman ako mahilig sa bawang. Pangpalasa lang naman to at ayaw ko makakain. Naglagay na nga rin pala ako dito ng margarine. Ito nga pala yung pampadilaw at pampabango ng fried rice. Grabe guys, kapag nagluluto talaga ng margarine tapos ng bawang, sobrang bango. Siguro guys sa buong barangay amoy na amoy itong niluluto ko. Nung pagka-toasted na nga pala ng bawang, nilagay ko na nga pala yung kanin. Grabe nga pala yung kanin namin, parang bagong saing. Sayang nga lang hindi mainit. Pero at least ngayon guys, hindi na kami magtatapon ng kanin. Sobrang helpful talaga kapag naglalagay ng suka sa sinaing. Kaya guys, kung ako sa inyo, maglagay na rin ako ng suka para hindi kayo matulad sa amin na palagi napapanisan. Promise guys, malaki may titipid nyo sa bigas. Lalo na ngayong panahon guys, sobrang mahal ng bigas. Kaya nakakahinayang talaga kapag nagsasayang. At kapag naman hindi nyo naubos yung kanin nyo, ay pwede nyo na maisangag. Buti na lang talaga ay nag-research ako sa life hack na to. Pagkaluto nga pala ng sinangag, nagluto na rin ako ng talong. Prito nga lang pala yung gagawin ko para madali na mailuto. Tapos yung hotdog nga pala ay gagawin ko na lang steam kasi hindi na kasya sa kawali. Matagal-tagal na nga rin pala ako hindi nakatikim ng talong. Dati nga pala, gabi-gabi nga pala ako nag-uulam ng talong. Kasi yung tito ko may tanim na talong kaso hindi na ako nakakahingi ngayon. At syempre hindi nga pala mawawala dito yung sausawan na toyo't kalamansi. Naglagay nga rin pala ako dito ng konting tubig para hindi masyadong maalat. Sumandok na nga rin pala ako dito ng konting sinangag. Promise guys, konti nga lang pala yan. Kasabay ko nga rin pala kumain si mama. Grabe nga pala yung pagluluto ko, inabot na kami ng dilim. Kaya guys, tara kain tayo. Talong at hotdog nga lang ang ulam. Kaya food trip na naman si Skincare. At ayan guys, gumawa na nga rin pala ako dito ng P O V. Baka kasi hindi ka pa nakain kaya gugutumin na kita. Grabe guys, ang sarap oh. Imagine guys, talong ulam nyo tapos isasawsaw nyo sa toyo kalamansi. Tapos pagkain mo, malalasahan nyo maalat at maasim. Kaya kung ako sa inyo, dapat kumain na rin kayo ngayon. Kung nakakain na kayo, kumain ulit kayo. Ako nga guys, habang bino-voice over ko to, gusto ko ulit kumain. Buti na lang guys, may tira pa akong sinangag. Syempre, dahil kakakain ko lang, mamaya ko na to kakainin. Para mamaya meron akong pang midnight snack. Ilalagay ko na nga rin pala to sa rep para hindi na to maging tutong. Kaya guys, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!